Magandang araw po mga boss. Ako po si Gerald Glenn M. Hernandez, ano po, ng Barangay Taliba, San Luis, Batangas. Isa pong full-time farmer, goat raiser, breeder. Ito po ang aking naging full-time job ngayon after ng manawa tayo sa corporate world. Naisipan nating bumalik sa pagpa-farm. Ito po, ngayon, ini-enjoy ko yung buhay dito sa farm. Sana po, ma-inspire kayo sa aking story. Ano po? Bali, nag-start uli itong farm nung after kong mag-resign sa trabaho noong September 1, 2018. Ano po, actually, hindi agad kambing. Naging breeder muna tayo ng manok. Tapos, nung sumabog po yung bulkan, yun po, nag-start na po yung kambing. May mga alaga na po tayong pailan-ilan. And then, yun na po, nagtuloy-tuloy. Nag-start po talaga kami native. Tapos, syempre, wala pa ho tayong alam sa mga full blood. Kaya ho, native lang muna tayo, upgrade, upgrade. Hanggang sa nakaka-connect na tayo sa mga tao. May nalalaman tayo na, ay, may barako dito na naka-open for stud. So, yung mga native at upgraded natin na inahin, idinadayo po natin. Ano po? Para ho may upgrade natin yung kanilang lahi. And then, yun na po, nagtuloy-tuloy. Nakita natin yung potential ng kambing na maganda pala yung pag na-upgrade mo, medyo mabilis lumaki. Hanggang sa natutunan na rin po natin yung mga tinatawag nilang full blood na syempre, hindi ho naman agad natin yun nakuha kasi unang-una ho, medyo pricey. Ano po? Kaya ang ginawa po natin, nagpadami po tayo ng upgraded, nagpadami tayo sa native, and then after na ma-raise natin sila several months, yun na po, mag-out po tayo and then bibili po tayo ng panibagong materyales, ano, galing sa mga kilala na sa goat industry. So mag-a-acquire po tayo sa kanila ng isang dumalaga. So ganun lang po lagi yung practice natin, upgrade po tayo ng upgrade.
Since high school, mahal na natin yung kambing. Ano, may alaga na po tayong kambing, high school pa lang. May stud na rin po tayo noon na 300 pesos lang yung pabayad natin noon sa stud. Ano po, upgraded po yun na Boer. Hanggang sa nawala po yon dahil syempre inuna natin ang pag-aaral, pumasok tayo. After ng college and then trabaho, yun na po, noong 2019 talaga dun ho nag full blast uli na magsimula itong farm, ano, na mas pinalaki, mas pinaganda ho natin yung mga quality ng ating alagang kambing. Bali, ang sistema po natin dito sa aming farm ay una po, feeds. Ang kinakain po ng ating kambing, 6 a.m. magbibigay po tayo ng feeds. Ano po? And then, tubig. Pagkabigay po natin ng feeds, magbibigay po tayo ng fresh water na may asin. Tapos po ay 11, bago mag-lunch time, bibigyan na po natin ng corn silage. Yun lang po ang ating feeding dito sa ating mga alaga. No? Feeds, saka po corn silage. Ano po? Minsan po, pag bagong anak or bagong mga anak po ang ating mga buntis na inahin, yun po, nakakapagbigay po tayo ng mga forage ng mga kagaya ng indigofera, mga fresh po, ano po, para po sa enhancement ng kanilang milk. Saka po dito sa amin, meron kaming, nagme-maintain po kami ng, siyempre, ang deworming monthly, at saka po ang mga vitamins, ano po, supplements, lalo na po sa mga bisiro po natin, sa mga bagong panganak. Siyempre, dapat po yan, nabibigyan natin ng mga B-complex, saka po ng mga iron, yan po, mahalaga yan sa ating mga bisiro para ho mas mabilis ang kanilang paglaki, ano. Saka po ang inahin, napakahalaga, lalo ho't may anak, bigyan din po natin ng vitamins kahit to every 10 days, ano po, para ho masuportahan yung pagmimilking niya, saka hindi ho manghina yung katawan. Nagka-idea ako sa kambing, gawa ng galing ako sa pamilya ng mga maghahayop talaga. Nagsimula sa mga lolo, sa tatay ko. Tapos yung sa lolo ko, nabigyan niya ako ng isang bisirong kambing na dahil ako nag-aalam, ako naglalabas pag umaga, ako ang kumukuha paghapon sa pastulan. Binigyan niya ako ng kabahagi na isang bisirong kambing. Napalaki ko ho yun at naging naibenta ko sa halaga laang ng 6,000. Nasabi ko ho noon ay may pera sa farm, may pera sa kambing. Maganda pala ang kambing kako na palabas-labas ka laang, papakainin mo laang, wag lang magkakasakit. Talagang mapepera natin. Ano po, matibay ho kasi sa sakit ng kambing, kaya ho dito ho tayo lumagay. Sa ganitong pagkakambing po, marami tayong challenges na kakaharapin. Ano po?
Ang unang-una ho talagang kalaban natin dito is ang mortality. Ano po, ang mamatayan tayo ng alaga. Kasi unang-una, ang laki ho ng puhunan, tapos mamamatay laang. Pero syempre, kung mahal ho natin at gusto natin ang ating ginagawa, syempre, tuloy lang po tayo. Ano po? Kagaya nga ho ng na-experience namin, yung bumili po kami ng full blood, yung una po naming bili, 120,000. Pero napakinabangan naman po namin yon, nakatatlo siyang anak sa amin, yung isang inahin na yon. Kaso namatay po siya sa patatlo, ano po. Tapos bumili po uli kami ng isa pa, another 120,000. Yun po ang masakit, hindi ho namin napakinabangan. Ano po, namatay ho siya sa pagbubuntis, hindi na ho siya nakaanak. And then may isa pa ho tayong traditional na binili, another 60,000 naman po yon. Namatay din po sa pagbubuntis. Ano po, hindi rin ho natin napakinabangan yun. Ang laki ho ng gastos, pagod, sakripisyo, yun ho ang mga kailangan nating paghandaan, ano, kung gusto ho nating pumasok dito sa pagkakambing, yung mga ganyang klase ng challenges, ano, yung mortality, masakit ho yan. Kaya ho, dapat handa ho tayo. Ano po? Malaki ho ang pagkakaiba, ano, ng hybrid na kambing at saka ho ng native. Siyempre ho, unang-una ho ay sa size, ano ho, saka sa upbringing. Napakabilis hong lumaki ng mga hybrid na kambing. Kahit po ang mga upgraded or tinatawag nating percentage Boers. Ano po, compare po sa ating native. Saka po unang-una, kung ang gusto nyo ay meat type, sa timbang na laang ho ay maiko-compare nyo yung 1 year old na native at saka 1 year old na percentage. Sa percentage na lang ho natin itapat, ano, sa mga upgraded. Sa karne ho ay napakalaki ho ng magiging diferensya kahit ho parehas nating katayin. Ano ho? Sa timbang at sa timbang, sa dami, sa quality ng karne. Although ho, syempre iba ho ang sarap ng native. Ano po? Pero sa quality ho ng karne, sa kapal, sa dami, napakadami, laki ho ng pagkakaiba ng percentage compare sa native. Syempre po, ang kauna-unahan naming tinitingnan ay ang physical appearance. Ano ho? Kung makisig baga o maganda baga ang ating gagawing inahin, ang dumalaga, ano. Siyempre, mag-base ho tayo sa physical appearance ng hayop. Ano, alangan naman hong padamihin natin yung hindi natin kursunada, di ba? Yung alam natin na hindi tatangkilikin ng tao, eh, siyempre, yun ho, eh, iba ang presyo. So, hindi ho papasok yun sa pambreeding. Ano ho? At saka ho ang padalawa, unay physical appearance, saka ho tingnan ho natin ang, ito ha, kagaya ho nitong ating isang black boer na ito, ano, black dapple, yan.
Ito ho ang isa. Yan. Tingnan nyo ho ang sungay, ano, ng inyong pipiliing doe na gagamitin sa pambreeding. Siyempre ho, ang sungay, yan, dapat ho yan, nakaganyan. Hindi ho yung bukang-buka, hindi ho yung halos lumapat na ang sungay dito ho sa kanyang leeg, ano, dito ho sa kanyang batok. Dahil yan ho ay pag halos lumapat na at gantong bata pala ang pag edad ho niyan ng mga 2 taon, 3 taon, problema nyo na ho yan. Baka ho ang kambing eh, hindi nyo magamit at baka ho magsugat na laang ang batok ng kambing. Ano? Nag-start po talaga ako sa pagkakambing ay isang inahin, ano po, na upgraded. Yun ho ay sa tingin ko ho, sa klase ng hayop ay parang may dugo ho yun ng Anglo. Kaya ko ho nakursunadahan. Ang tawag ko pa nga ho nun ay boang nung akin nung i-upload, nung yun ho ay mabili ko. Yun ho ay isang inahin na may dalawang anak na bisirong kasama. Isang babae na kulay tradisyonal at saka ho isang lalaki na blackhead. Traditional din ho. Pero itim ho ang ulo. Ano, na noon nga ho, hindi ko pa naman alam ang mga upgraded baga o mga bower-bower. Ano pa, doon ho tayo nagsimula na magkano lang ho naging puhunan ko doon sa isang inahing iyon. Parang 9,000 kasama na ho ang tracking. Dahil yun ho, dinayo ko pa sa Talisay, Batangas. Doon ko pa ho yun nabili. Hanggang sa yun na po, nagtuloy-tuloy, in-upgrade natin yung inahing yon na idadayo natin. Tapos nakakuha tayo sa, galing sa inahin pong yon, nakakuha tayo ng dalawa niyang anak na lalaki. Na ipagbili ko po yung dalawang anak na lalaki niya ng tig 10,000 po ang isa. At doon ho tayo nagsimula sa full blood. Ibinili ho natin yung pinagbentahan ng barako ng isang full blood na barako. Ano po? Doon ho tayo nagsimula sa stud service dahil nga ho ang ating gusto ay makapag-upgrade. So bumili ho tayo ng sariling barako para ho hindi na ho tayo dadayo sa iba, para ho i-upgrade ang ating mga lokal na inaalagaan inahin, yung mga native ho namin. Medyo, siyempre ho, kung mag-aalaga ho tayo ng kambing, unang-una ho, kung balak nyo ho'y ganito ring magpaganda, magpadami, ay gastusan din ho natin ang kanilang pinakatahanan, ano, ang kanilang goat house, ano ho. Dahil nakakaawa naman ho ang hayop pag umulan kung wala silang maayos na tutuluyan, ano. Dito ho sa amin, ilan ho itong aming naipatayong building, bali ito ho ay 4.
Meron hong sa kada isang building ay nagastos ho ng 60,000 hanggang 80,000. Ano po? Dahil ang amin po lahat ho ay kahoy. Ang amin hong good lumber, ang amin hong ginagamit. Ano ho? Ultimo ho flooring, good lumber. Ano ho? Saka ho ang coco lumber, nasasamahan ho ng pinakapamakuan ng mga yero at saka ho yung sa ilalim, pansalo, coco lumber. Yan ho ang inaabot ng aming mga goat house. Minimum ho ang 50,000 hanggang umaabot ho ng 80,000. Bali, ang design ho ng aming goat house ay naisip po ito ng aking tatay eh. Gawa ho ng ito ho'y dating lumang piggery. Eh may flooring na ho yan na semento. Eh hindi ho namin ginaya yung mga elevated dahil nga kahoy ho ang aming ginagamit. Ano ho? At saka ho, kaya namin ito nagustuhan ay araw-araw ho namin nalilinis dahil gawa nga ho ng sementado ho ang ilalim. Saka yan ho ay may kanal sa likod. Pa-power spray ho natin dito. May kanal ho sa likod. Huhu na ho yung tubig niya. May ano ho yan, may klebe ho ang likod niyan, huhu ang tubig. So araw-araw ho, malinis ho ang ating kambingan, hindi ho magkakaamoy, ano, hindi ho nangangamoy ang ating kulungan, ano. Kagaya nga ho minsan pag may mga dadating ditong bisita, bakit daw hindi amoy kambing ang aming kambing? <laughs> Yun ho. Dahil ho siguro sa aming design, dahil nga ho nalilinisan ho namin araw-araw, ano ho, malaki hong advantage ho yun eh. Yung araw-araw ay malinis ang kanilang paligid ng ating mga alaga, ano. Kasi ho, pag ho pinabayaan natin na yung dumi ho nila ay halos gabundok na ho diyan sa ilalim, eh doon na ho ang malaki ang chance na magkasakit ho ang ating mga alaga, ano. Gawa ho ng ammonia, yung amoy ho ng kanilang tae, ano ho. Yun ho, nagpapahina ho yun sa kanilang baga, sa kanilang respiratory. Malaki ho ang ano nun, epekto sa ating mga alaga, ano. Kaya ho, number one, dapat ho, malinis ang ating kulungan. Ano advice ko po sa mga gustong pumasok sa goat farming, kagaya namin, ay tibayan nyo ho ang inyong loob.
Ang
Ano ho? Lakasan nyo ho ang inyong loob dahil hindi ho biro ang pumasok sa gantong pagkakambing. Una nga ho ay ang gastos, saka ho yung pag nadali pa ho tayo ng problema, ng mortality, kung pag hindi ho tayo sinwerte sa una nating subok, eh laban lang ho, wag ho tayong bibitaw dahil pag ho tayo bumitaw, eh tayo din ho ang talo, ano ho. Kaya ituloy ho natin kung talaga hong passion natin ang mag-breed, eh, pagandahin natin ang ating local goat, ay ituloy ho natin dahil wala naman hong mawawala dahil yan ho ay atin, ano, inyo ho yan. Hindi ho kayo pinilit na pumasok dyan, kayo ho ang nakaisip niyan. Kaya ho panindigan natin, ano ho, kung talaga hong mahal natin ang ating ginagawa. At saka isa pa, wag ho tayong papasok sa pagkakambing, sa paghahayop, sa pagpa-farm, kung ang purpose lang ho natin ay gumaya sa iba, ano.
Dahil ang kasabihan nga ho ng aking mga magulang ay huwag na kung ikigagaya din laang. Kung gusto mo talaga, ay di sige. Dahil ho iba ang drive ng katawan kung gusto mo talaga ang iyong ginagawa, kung ikay masaya. Bali, ito pong aming farm ay dito po located sa Barangay Taliba, San Luis, Batangas. Ano po? Doon sa mga interesado sa aming mga alaga, pwede nyo po akong i-contact sa number na 0916-585-3216. Ano naman po ay napapanood nyo rin ang aking mga munting isineshare ano, sa akin hong Facebook profile. Ano ho? Sa akin hong mismong account, yung Gerald Glenn M. Hernandez. Ano po? Paki-follow naman po at paki-share ng ating mga ini-upload na video kung kayo ho ay natutuwa, kung kayo ho ay natutulungan ng aking mga munting tips, ng aking mga ibinibigay na guide tungkol sa pagkakambing o kung ano pa man ho. Please, konting lambing laang ho sa inyo. Ano po? Kahit ho isang like, share man laang, ano po, para ho makita ho ng inyong friends, para ho kumalat yung aking information na ibinibigay sa inyo. Ano po? Napakalaking tulong na ho nun para sa akin. At dun ho sa mga gustong mag-acquire ano, ng aming mga palahi, ng aming bloodline, ay dito po, pumunta lang po kayo dito sa farm, may mga pagpipilian po tayo. Ano po, meron ho tayo ngayong available dito na black dappled, na doiling. Almost lahat po ay doiling ang ating pang-out. Meron hong red, meron pong traditional. Bali yun lang po ang aking available na kulay. Traditional, red, and dappled. Black dappled po yung ating pang-out at saka po mga red. Yun lang po. Kung interesado po kayo, anytime po, welcome po kayo dito sa aming farm. Ano po, mag-chat lang po kayo o kaya itawagan nyo po ako o i-text. Anytime po mga boss. Ano po, maraming salamat po.